Ngayon naman guys, magpo-pruning naman ako ng aking tanim na okra or ladyfinger po ito. Ganitong mga edad po, nagbubunga na po siya. Kailangan na pong magbawas ng dahon dito sa ibaba para mag-focus na lang po yung pamumunga niya sa taas. Ayan. Para yung nutrients na nakukuha niya. Nakita nyo po yung mga nagsasanga na po siya. Ayan, tanggalin nyo na lang po muna tong iba para mag-focus po siya sa kanyang pamumunga. Ayan po. Ayan. Para makasirculate din po yung hangin sa ilalim. Ayan po. Kagaya po na rin. Oh, dito may mga matatanda na rin ang dahon, may damage. Pagka ganito po, itanggalin na po ito. Ayan, para isa rin po yan sa kumukonsumo ng nutrients na nanggagaling sa lupa. Ayan. Ayan, nakita niyo po guys, may bunga na po siya. Ayan, mahalaga po guys yung pagpo-pruning ng ganitong mga tanim para ayan, bumunga po siya ng marami. Ayan guys, tingnan niyo po.
Tingnan nyo po yun, may mga damage na po. Infected na po yan, kailangan na po yan tanggalin para hindi na po siya kumalat. Eto. Ayan guys, tapos na po tayo sa pagpupruning ng ating okra. Ayan. Guys, salamat sa panonood guys. Paki-subscribe na rin guys at saka paki-share na rin po ng video para mapanood din po ng iba. Subscribe na rin po kayo para sa mga susunod ko pa pong i-upload na video. Yan, salamat po.